Hindi bababa sa limang daang katao, kabilang ang mga pangunahing opisyal mula sa Administrasyong Duterte ang nagtipon upang sariwain ang mga programa hamon at tagumpay sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isinagawa ang pagtitipon nitong linggo sa PDP Laban, Muntinlupa City Headquarters. Narito ang balita ni Cherry Life. Sa programang pinamagatang Revisiting the Duterte Legacy, ibinahagi ng mga dating opisyal ang kanika nilang karanasan at pananaw hinggil sa mga pangunahing inisyatiba ng nakaraang administrasyong Duterte, kabilang na ang kampanya kontra droga, mga proyektong infrastruktura sa ilalim ng Build, Build, Build program at iba pang reformang pangkaunlaran. Dumalo rin ang ilang lokal na opisyal at mga taga-suporta na nagnanais na mas maunawaan ang naging epekto ng Duterte legacy sa kasalukuyang estado ng bansa. Layunin ng pagtitipo na suriin hindi lamang ang mga nakamit kundi pati na rin ang mga hamong kinaharap sa pagpapatupad ng mga proyekto at pulisiya noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Atty. Silverio Garing, punong abala sa kaganapan. Mahalagang mapanatili ang diskurso hinggil sa mga pulisiya ng dating administrasyon upang mapag-aralan kung alin ang dapat ipagpatuloy, baguhin o pag-ibayuhin ng kasalukuyang pamahalaan para sa kanya. Isang kapayanihan ang iniwang good governance ni Duterte na tinaguri living hero of the Filipino people. Doon niya ipinakita ang pagmamahal niya, lalong-lalo sa kabataan. Kaya yung war on drugs niya talagang para sa akin, yun ay isang bagay na hindi dapat kalimutan ng mga panahon. Noong mga panahon siya ang Pangulo, makikita mo sa kalye natin, save yes, safe na po. Ang mga tao na nalakas. Dumalo rin si na dating Pagco Board Member Attorney Jimmy Bondo, dating PACC Chairman Greco Belhica, Duterte Youth Founder and Chairman Ronald Cardema, dating Pasay City Councilor Edita Wawi Mangera at Dr. Arvin Bong Tolentino. Pero yung good governance, hindi po kasi matawaran no? Ramdam ng tao yung kanyang governance. The implementation of laws were equal, no? At sa kanya, sacrificing the interests of the few for the good of the many. Marami ng kasi uh, mga notable uh, projects, sa uh, programs, ginawa ang Pangulong Duterte. Nung kanyang panahon, napakarami. He plenty of legacy, legacy, peace and order, the drug war, the war on corruption. Um, you know, yung peace in and order. Panahon ni Pangulong Duterte, unang araw pa lang niya, nakita ninyo, tumigil ang tanimbala. Lampas isang milyon na mga drug addict ang sumuko at nagbagong buhay. Ang ating mga kababayan at yun yung mga pamilya, yun yung mga anak ay nakakagala, nakakapaglakad sa gabi. Yun ang tunay na legacy Nag-iwan siya na iginuhit sa bansang Pilipinas. Tulad po ng mga nabawasan ng ang corruption, nagkaraon ng respeto at takot ang mga national and local government dahil nga po sa alam nila na straight po si Tatay Digo. Yung kanyang legasya laban sa corruption ay isa po sa mga pamana na magandang maaabutan po sana ng ating mga future generation. Kaya lang po, nag-iba ang tungo o patakbo ng ating gobyerno. Sayang ang nasimulan. Sayang. Isa sa mga tampok na programa ni Duterte ay ang Build, Build, Build na naglatag ng pundasyon para sa iba't ibang infrastruktura. Ngunit sa kasalukuyang administrasyon, may ilang proyekto gaya ng flood control project na nasasangko sa mga isya ng korupsyon bagay na hindi maiiwasang maikumpara sa nakaraang gobyerno. Itong flood control na ito, parang mga uhaw sila. Sa panahon ni Presidente Duterte, hindi nila kaya gawin. Kaya ako naniniwala dito, hindi mangyayari yan kung walang... Kung walang, walang kinalaman ng Pangulo sa siyang pumirma ng General Appropriations Act na yan. Hindi kasi mangyayari sa pangulo uh, sa pamumuno ni Pangulong Duterte that's the point no kasi kaya po nangyari to at ito po ay hindi paninira ngunit sa pag-amin mismo ni Pangulong BBM na hindi niya alam na nangyayari na pala ito that is the difference because attorney Rodrigo Roa Duterte would have known the legal implications of his signature on the laws especially on the yearly budget Noong una, walang ganyang flood control problem tayo. Kung mayroong mga korupsyon na nangyayari, mga maliliit tsaka tagong tago hindi gaya nito na garapal tsaka um, uh, napakalaki. Nakikita ninyo nyo na build, build, build niya ang Pangulong Rodrigo Duterte, pero yung kanyang ginagawa, yung kanyang kinatayo, nagagamit pa kahit wala na siya sa posisyon. Ngayong panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, makita ninyo, hindi naman bumabahan ng ganito grabe nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, na naggawa ng libu-libong flood control project na palpak. Yung kanyang mga pinagagawa ng mga bridge, patitibay. Eh. At hindi niya naging contractor yung Visayas, Biskaya family, no? Dahil nga, walang bawal ang kurap sa kanyang gobyerno. Isa po sa magandang dapat na matutunan ni Pangulong Bombong Marcos ay yung pong tinatawag na pusong Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Cherry Light, SMN News.